Na nangingikil. Noon pa yan, noong mga nakaraang mga administration, mga nakaraang bago pa lang P R R D, na uh, hindi na bago sa atin yung tawag na kikil. Okay? Pero ngayon, mga taong nasa gobyerno, nasa administration, nasa opisyal pa ng gobyerno, lahat ng nakirinig natin ay malaking uh, problema patungkol dyan sa korupsyon. Kikil ay hindi lang barabaya, ay bilyon. Ha? Bakit? Meron ba tayong narinig na uh, aksyon ni ni Marcos, ni President Marcos sa mga narinig natin doon sa fifteen percent na taripa ng palay, ng bigas? Ah, sino mga sino sino lang naman ang makinabang doon? Yung may mga four piece. Ilang percent lang naman ang nakinabang doon sa doon sa mga four piece benefit, beneficiary. Kung saan yung mga mamimili ay yung mga uh, nagparwal ng equipment, ng palay, mamili ng palay, ay sila yung mga negosyante, ay sila yung maepektuhan. So, hindi pa rin. Kasi binigla, biglang pagka, pagka, ano ng fifteen percent taripa. Di ba? Ngayon, punta, punta tayo sa malakihan. Malakihan, ha? Hindi pa natahimik itong, itong mga corrupt, corruption na to, corrupt na, na administration na to, uh, na opisyal. Ha? Bakit? Bakit ko nasabi yun? Panoorin niyo yung uh, sinabi ni Doctor Badoy doon sa Japan, uh, uh, Japan, uh, MAISUG Rally sa Japan. Nabanggit na doon ay doon sa budget ng twenty twenty-four ng Pilipinas. Magkano? five point seven trillion. Ay more than kalahati doon ay utang. Utang, ha? Yung kala, less than kalahati yung mga uh, taxi, mga ano natin, ano ng mga tax income ng Pilipinas. More than kalahati ang utang. More than kalahati, maybe three plus trillion ang utang.
Ito pa, hindi pa nakakontento. Mayroon pang isiningit na eight hundred plus billion para sa pork barrel daw ng presidential pork barrel, uh, pork barrel presidential fund. Wow. Talaga? Kaya, hindi mo maisisisi yung mga maisog group, maisog rally. Kailangan natin isigaw ito. Ha? Kailangan natin isigaw ito. Sino bang mag, ano, sino bang mag-join sa Maisug Rally? Noon narinig natin yung mga church organization. Hindi natin pangalanan dito, pero nag, nakikita natin yung mga before pa ni P R R D, di ba? Yung mga before pa sa administration ni P R R D, yung mga taong na gustong mag-rally, mga organi- organization, church, nag-rally sila. Pero itong, itong administration na to, wala tayong narinig na ibang church organization yan, organization. Maliban doon sa doon sa kay Pastor Quiboloy na church, Kingdom of Jesus Christ. Nasaan na yung iba? Alam natin na nanalangin sila, pero sabi nga sa Bible, di ba? Faith without action is dead. Ngayon, pag panalangin tayo, tapos hindi tayo umaksyon, ito naman ang mithiin ng ng um, ng uh, maisog eh, pagpahayag lang ng nakikitang hindi maganda sa bansang Pilipinas, hindi nakikitang hindi maganda sa administration. Yun lang lang mithiin, mithiin nila eh. Ayaw naman nila ang ayaw naman nila ng ng uh, pag-alsa o pag uh, alsa sa administration or pag magkakaroon ng revolution. Di ba ang kanilang inspirasyon ay si P R R D? Ayaw naman ni P R R D, di ba, ng revolution, ng people power? Kaya itong ang maisog na to ay ihayag nila yung nakikitang hindi maganda sa ating administration at sa bansang Pilipinas, sa administration ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Di ba? Wow. Hanggang dito lang, tutulog na ako. Safety and Security Vlog. Hanggang sa muli. Bye-bye for now.